Naanapod mo sa inyong liban. Kuan. Uban mga Cruz Denver. Murag nabanggit man to katong kuan kato itong nangaligo tas kuan kato bang tawagan kasi mo ito bang musuot na. Guys, di ana pud mi sa <clears throat> Karungao, nag-change route mi kay ato man tamig busong-busong diya kay murag wa may nangaligo karon dire, dagana <laughs> na nog nangaligo, guys. <laughs> Kami dire, guys. Cancel, guys, kay naghan ka asog tao. Kung maligo ka, magbarog ra ka, di ka kalangoy kay puno. Ha, dagana oh, abot direct parking silang motor.
Color brown na.
Pulibok ja. Mura na nagtunaan nag-itsura ni ja, guys.
Murag bag-ong kuan. Banlaw sa kuan.
Mga cancel sa laman, guys. Mangita na naman may mga tubod-tubod sa agianan.
<laughs> Ang ginadya na tubod.
<laughs>
Your plan sa Anawan. Murag na agian nagbarsahan. Namo naman guna duolar ano.
Mara man gutay lisod di ay. It's not totally lisod di ay naginarte. It's not totally difficult. Kaya no, kaya man gud.
Hard road.
Bakon dito diri, guys. Amalia may sila diri, guys.
<laughs> Mali ang san man. Kana isa mo guys.
Ako pa yung pangutan wa ko kay bawang pere. Uyo.
Bye miyo.
<laughs> Labay sa
Shout out. Shout out yo.
Ano ba nang pare?
Kinsa man to si tatay?
Yudan. Saka si Kuan.
Pilo?
Niwang sa una. Isa to niwang sa una.
Kinsa man? Si Victor.
Di, niwang pa. Hindi ka tong
<laughs> Napay mas.
Oh my God. So, Too hard.
Ano man?
Oh my God.
Sak na unsan man na ang tirik
Na guys, tanaw sila.
<laughs> Agagakos na lang. Eh ato ba nito ang video ba? Ani?
Ay, nag-unsa man ka diha?
Unsa man na? Kinsa man to?
Nagharvest sila itlog.
Kinsa man to?
Asa ang ubli. Naman sila itlogan sa kuan ba, murag government kuan na. Kung sa magnegosyo.
Murag sa kang papasani nga kakao.
Oo. Oo, ina na kung sa may negosyo, sila ay magpan tapos kamo na ko kanang.
Gakos, guys. Ay si kuan man na gakos. Mahal ra ba kilo anang kopras ron, guys? Daghan ni sila kwarta, guys, nagbalik. Si pila kilo?
Ba kay ug tinagbuo kay kuan man kay 16. What more kung kuan?
Kuprason pa no.
Braso.
Ah, guys.
Pero mas nindot kung kuan Tinibuo kay di na kamasin.
Gakson doon na nimo, guys. Kopras. Pero mas maka kwarta mo ka dito sa kopras.
Di na oo. Pero og magkupras ka marag difference kuan guro 3,000.
Ngani diri kinabuhi, guys.
Mga 3,000 siguro difference.
Sura, guys. Ang kamo, guys. Isa.
Una ko na mo.
Di okay ra ka naka-vlog mo.
Sige ra. Magsunod-sunod ra mo.
Sunod-sunod rami.
Magpaabog ra. <laughs> Okay ra man gud na iya. Asa magbasurahan dapit?
Tara dito.
Ay, para dito sa eskwelahan sa una. Ano ya, basin bata pa nila ako.
<laughs> Gani iya no. Yo.
Namo gud ba dito sa una?
Labulaw.
Sila, Bulaw ba?
Di aying. Basin mo mo tong simento bro.
Taman sa ba daw?
Nabjay ko andi ako sa dinang nadi sa taas gym.
Ha?
Gym.
Asa man?
Na mo ko andi ah.
Mga bahay man na. Nanan sila sa babaw.
Na mo dako ah. Nawa na ba na aron dako ah. Murag auditorium or
Baka ko adto sa part sa kuan.
Nagakos, guys.
Part sa development.